Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter ten ni San Lucas. Ang tema ng ating ebanghelyo ay, paano makikita ang kapangyarihan ng Diyos? O, di ba? Exciting ang ating tema. Ang ebanghelyo natin ay tungkol sa sinasabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Ngunit bago natin pag-usapan ang ating ebanghelyo, mga kaibigan, mga kapatid, tignan muna natin kung ano nangyari bago ito. Bago ang ebanghelyo sa verse twenty-one to twenty-four na pagbasa natin ngayon, nauna dito ang sinabi ni Jesus na nakita niyang bumagsak si Satanas na parang kidlat mula sa langit. At ang kanyang mga disipulo na nagsibalikan, seventy-two po silang lahat. Sinabi nila na nakita nila ang mga demonyong lumalayas sa salita nila at nagagapi ang mga kaaway. Dahil dito, sinabi ni Jesus ang ating ebanghelyo. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napupuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, “Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at patas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloobay tulad ng isang bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang kinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng mga bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak, at yaong marapating pagpapahayagan ng anak.” Humarap si Diyos sa kanya, si Jesus sa mga alagad niya at sinabi na hindi naririnig ng iba, “Mapapalad kayo sapagkat nakita niyo ang mga bagay na nakikita niyo ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari na nagnasang makakita ng inyong nakakita, ngunit hindi nila ito nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila ito napakinggan.” Kaibigan, kapatid, hiniling mo na ba na makita ang sagot sa mga dasal mo? Yung makita mo ang kapangyarihan ng Panginoon dahil nagdasal ka ng taimtiman sa Kanya. Lahat naman yata tayo ay may kanya-kanyang inaasam o dinadasal, lalo na ngayong panahon ng Adbyento. Paano nga ba maging mas magiging mabisa ang ating dasal o makikita natin ang kapangyarihan ng Diyos na sagutin ang ating mga dasal? Hayaan niyo magbigay ako ng tatlong tip para sa ating lahat. Una, habaan ang pasensya sa pagdarasal. Ang ating Ama ay nakikinig sa atin, mga kaibigan, mga kapatid. Ngunit tulad ng isang tatay, hindi basta-basta ibibigay sa inyo ang mga bagay na hinihingi natin kung alam niyang hindi mo pa ito kailangan. O may kailangan ka pang gawin o matutunan. O di kaya'y mas maganda pang pwede niyang ibigay sa hinihingi mo.
Pag mapase- mapasensya tayo sa dasal, natututo tayong makinig sa Diyos para tama ang hinihiling sa Kanya na gusto niyang ibigay sa atin. Pangalawa, maging matyaga sa pagdarasal. Alam niyo, si Jesus, tatlong taon ang ginugol bago napaniwala ang marami sa Jerusalem na mahalin ang Diyos. Dalawang libong taon bago nakilala ng higit isang bilyong Kristiyano ang Diyos. eight billion po tayo sa mundo. Huwag nating madaliin ang Diyos. Patuloy lang tayong magdasal at hingin ang tulong ng iba para ipagdasal ka rin tulad ng ibang tao, ng mga santo, at hilingin mo na rin ang dasal ni Mama Mary para lalong mas malakas at mapabilis ang ating mga hinihiling sa dasal. Pangatlo, maging bukas sa Diyos sa sagot sa ating mga dasal. Kapag binigay ni Lord ang gusto mo agad, nakikita mo ang kapangyarihan niya dahil sinagot ka kaagad. Pinapalakas ni Lord ang inyong pananampalataya. God is increasing your faith, sabi nga ng isang pare. Ngunit kapag hindi mo naman nakuha agad ang dinasal mo, at medyo dumating ito ng medyo matagal-tagal, ibig sabihin pinapalakas ni Lord ang inyong pagpupursigi. God is increasing your perseverance. Kapag hindi sinagot ni Lord ang dasal mo, ibig sabihin, baka meron naman siyang ibang gustong ibigay sa iyo. Makikita mo ang kanyang kapangyarihan sa kakaibang mga bagay. Baka naman meron pang mas magandang hinahanda si Lord sa iyo. God is preparing something better for you, ika nga. Kaibigan, kapatid, sasagutin ka ni Lord. Makikita po natin ang kapangyarihan niya sa pagsagot sa mga dasal natin. Hintayin lang natin kung ano ang sagot na ito. Maging mapa- mapapasensya, maging matyaga, maging bukas sa sagot ni Lord sa ating mga dasal. Diyan natin makikita ang kapangyarihan ng ating mga dasal at ang Panginoon. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabing nawa ay pagpalain tayo ng ating Ama na punong-puno ng grasya at pagmamahal.